At pagtitingin ng tunay. Nais mo ba kalimutan ka na
Magandang magandang araw po sa lahat ng aking mga kapatid kay Kristo Jesus. Ayan po, ito na naman tayong muli upang magtalakayan sa mga kaganapan at mga pangyayaring ating nasasaksiyan ngayon sa mundong ating ginagalawan. Guys, aminin man natin o hindi, talagang masasabi kong nakakatakot na ang mga nangyayari sa ating mundo. Dahil lahat po ng mga nasusulat sa banal na kasulatan, mga dakilang tanda na ibinigay ng Diyos,
Ganda talaga ng Laguna, guys.
sa muli niyang pagparito ay unti-unti nang nasisilayan ng ating mga mata. Gaya po ng pagkatuyo ng tubig sa ilog Euphrates, nangyari na po yung mga kalamidad, sakuna na halos hindi na talagang kayang pigilan ng sangkatauhan.
Hi po.
Mga devastation na nangyayari sa ating kapaligiran na talagang sobrang lakas na na ayon din naman sa banal na kasulatan ay mararanasan ng sangkatauhan bago pa siya muling pumarito.
Okay lang, i-upload ko kayo sa YouTube. Yun o.
Ang dahilan na kung bakit ako naglakas loob, mga kapatid ko sa pananampalataya kay Kristo Jesus, na i-vlog ang munti kong mensaheng ito is para paalalahanan ng lahat na ayaw magbigay pansin sa mga sinasabi ng banal na kasulatan. Guys, hindi pa ba kayo naaalarma sa pagkakaroon natin ng advanced technology? Oo, masasabi kong napaka-alwan at talagang nagpagaan ng ating buhay. Pero kung tayo lamang po ay mag-i-internalize, mga kapatid ko sa pananampalataya, Ito na siguro marahil yung sinasabing preparation ng Antichrist na nasusulat din naman sa Revelation. Dito kailangan ng talino, maaaring maalaman ng sino pa mang matalino ang katumbas ng pangalan ng halimaw, sapagkat ito ay pangalan ng isang tao na may bilang na 666. Guys, kita nyo, mandatory na po sa Europe yung pagkakaroon ng digital ID na kung hindi ka nito magpapalagay, hindi ka na makapagtatrabaho, at kung sakaling ikaw man ay may pera sa bangko, hindi mo na ito makukuha. Ang pamamaraan lamang na para ikay magpatuloy sa iyong pagtatrabaho at magkaroon ng tuloy-tuloy na pag-iimpok ng pera sa bangko is tanggapin mo. Tanggapin mo yung panukalang inihahain. Inihahain ng gobyerno ng Europe. Yung must, it is a must na magkaroon ng digital ID ang bawat tao sa kanilang nasasakupan. Hindi lang po ito sa Europe mangyayari. Buong mundo po ito. Hindi ko lang po alam kung kailan natin kakaharapin. Pero lahat po ng bansa, dahil nasusulat sa banal na kasulatan, magkakaroon po tayo ng one world religion, one world currency.
Panoorin ito guys, sa lugar ng downtown San Diego. Panoorin yung mga tao nag-worship. Grabe ang crowd oh. Tingnan nyo.
And marahil mga kapatid, ito na po yon.
I will go to prison if it means I won't have a digital ID.
So guys, magpalakasan tayo sa pananampalataya kay Kristo Jesus, dahil ang kinakaharap nating digmaan ay hindi labanan sa dugo at laman, kundi ito ay pakikibaka natin sa espiritu at katotohanan.
I refuse to be tracked and monitored and surveilled. I outright refuse it. This is the tipping point for our country between freedom and mass authoritarianism. If you don't
Kaya kung tayo po ay naghahangad na makapiling ang ating amang nasa langit, huwag nating ibibigay ang kalayaan natin, ang pangakong ibinigay ng Diyos na tayo'y ipagsasama niya sa kanyang kaharian. Palagi po tayong magdasal, humingi ng awa sa Diyos na sana tayo'y patuloy niyang bigyan ng lakas upang hindi tayo humantong sa punto na isuko natin ang pangakong ibinigay sa atin ng Diyos na buhay na walang hanggan. Hanggang dito na lamang po, at tayo'y magpatuloy sa ating pagpapalakasan sa Espiritu at katotohanan. God bless sa ating lahat.